Oh, hello mga kabataan Airsoft. Bali magpapak na naman tayo ng isang spring type airsoft pistol at ito nga yung S2D, yung pinakamalakas sa lahat ng spring type airsoft pistol natin. Ito ay unit ni Sir Arboleda ng Mapandan, Pangasinan. At syempre, buksan na natin yan. Sa mga di nakapanood pa ng video tungkol sa S2D, ito nga yung S2D, ayan ang itsura niya. Hindi siya kagwapuhan na katulad ng ibang spring type airsoft pistol, pero siya naman yung pinakamalakas sa lahat ng spring type airsoft pistol. Ngayon, nakatanggap tayo ng tanong kay Sir Romnick Pabale sa isang YouTube video natin. Nag-comment siya doon. Ang tanong niya sa akin ay, metal daw ba yung slide ng S2D pati internals niya? Ang sagot po dyan ay, opo, metal po yung kanyang slide, pati ang kanyang frame, magazine na yan, metal din yan. Pero yung kanyang internal parts, yung kanyang piston, yung barrel ay hard plastic po. Hindi po siya metal. Yan, trigger, mga plastic po yan. May kabigatan na rin to itong S2D. Tapos meron pang round bar yan dito sa may kanyang grip na nagiging dahilan para maging balance yung bigat ng grip at saka ng frame tsaka ng slide niya. Dagdag bigat siya yung round bar na nandito sa loob. Titimbang na rin natin to para makakita natin kung gaano nga ba siya kabigat. O yan, nilabas natin ang ating kiluhan at timbangan natin. Bali, tumitimbang siya ng saktong 600 grams. Ayan yung timbang niya kapag ka wala pa siyang laman na bibis. Higit siya sa kalahating kilo. Lagyan na natin siya ng bibis at ito, 0.20 grams yung gamit natin dyan sa S2D. Ayan kasi yung pinaka-balancing timbang ng bibis para sa isang spring type airsoft pistol. Meron nga itong 12 rounds ng magazine capacity pero hindi natin siya pinakapuno para may space pa yung ating magazine spring tsaka yung magazine follower niya. Kasi hindi siya maglo-load na maayos kapag ka full pack yung kanyang magazine. Chrono test natin itong S2D ni Sir Arboleda ng Mapandan, Pangasinan. Oh, sarado pa pala. Yan, unang putok. 204.6. Pangalawang putok. 198.8. Pangatlo. 199.6. Lakas. Pangapat. 199.3. Panglima. 200.3. 201.1. 199.9. 199.6. 198.7. Op, hindi binasa.
196.8. O yan, bali nagre-range nga siya ng 195 to 210 FPS. Papak na natin itong S2D ni Sir Arboleda ng Mapandan, Pangasinan. Maraming maraming salamat, sir. Tapos ito yung BBs, nasa 1,500 shots na mahigit to, yung 0.20 BBs mo. Dagdagan natin ito ng isang pack. Ngayon, lagay natin siya dito sa ilalim. Yan, nandiyan po siya sa ilalim. Ito, sir, yung munting sticker ni Bataan Airsoft. Bubble wrap na natin. Bali, yan. Kailangan lang natin doblehin yung bubble wrap kasi mas maganda pagka secure yung item natin. Ubos ang tape. O yan mga kabataan Airsoft, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Maraming maraming salamat po Sir Arboleda na Mapandan, Pangasinan dito sa pag-order nyo ng S2D. Sana ma-enjoy nyo tong unit nyo. At sa iyo Sir Romnick Pabale, maraming salamat at sana kahit papaano nasagot ko yung munting katanungan mo sa ating comment section. Paano ba yun mga kabataan Airsoft? Maraming maraming salamat sa inyo. Bye bye!